Ayun ang talisay. Ayan, napakaganda niyan. Rose barnett yan mga tol. Alright, so mga tol, uh, nandito na naman tayo sa ating mga alagang mga manok. So, binibisitahan natin, na, natin tuwing umaga. Alright. Uh, so, siguro mga busog na ito kasi pinakain na nila. Pinakain na. Alright, so yung mga baby duck mga tol, nandun sa baba. Ayun o, sa ilat. Ayan. Mga busog na rin kasi napakain na. And then, so, andyan sila malapit sa ilog. Ayan. Ngayon, ito naman yung mga manok. Ah, alright, so papakita ko lang ngayon sa inyo mga tol. Ah, ito sila. Ayan. Mga busog na rin. So, napakain na rin sila. Ayan. Ayan sila mga tol. Ah, dalawang inahin. And then syempre, nandun. Ayan. So, ayan mga tol. Ah, ano ka dito, pag kunting mali mo nandito, mahulog ka dyan sa baba. Ayan o. Tulad dito, ayan o. Ayan. Mahulog ka dyan mga tol. Kaya maliit lang yung space namin dito. Papunta ron. Ayan. Right. So, andyan silang lahat. Siyempre, dito puntahan natin. Ayan yung lalaking baby duck. Alright. So, ganun pa din. Ah, nakakulong pa rin siya hanggang ngayon. Then, yung lalaki ganun din. Ayun ang talisay. Ayan, napakaganda niyan. Rose barnett yan mga tol. Ah, so, yun lang muna mga tol. Let's go.